So, ayun ho mga kabangon, bago po tayo mag-request sa request ni ate, yan, papakita ko muna po yung mga nilaban ko nung nakaraang buwan lang po. Kaso po, nag third place lang po ako kasi po hindi ko po natapos. So, ito po to. So, ayan po yung ginawa ko na hindi ko po natapos. 2 hours ata, 1 hour yung ginawa namin ito. Kaso, yan lang po nagawa ko. So, ayan. Ang dami pong nanghinayang na teacher yan. So, ito naman po yung nag-practice ako nung magalaban na yan. So, ayun ho mga kabangon, ayos lang po kasi kahit naging third place ako, naipakita ko naman yung kakayanan ko, di ba po, yan. Nag third place lang po ako dito. So, sabi po ng mga teacher ko, ayos po yung pagkano ng mga kulay ko, nagtugma-tugma sa bawat parte po nung ginawa ko. So, sisimulan na po natin yung request niya. Kailangan natin gamitin ay illustration board, oil pastel, lapis, bulak, at eraser, at itong ano, ruler. Baka magkamali. Yan. So, magsisimula na po tayo. Guguhit ka muna ng bilog para sa magiging mapa. At gagawa ka naman ng parang yung laruan na pagka binaliktad mo, mag-ano yung buhangin, ganun. Tapos lalaki, ang magano. Tapos yung ginagamit niya nung lalaki, yung hawak niya, kailangan pataas siya para siyang may tinitingnan sa kalangitan. Yan.
So, ayun o mga kabangon, mag-drawing ka lang din ng babae na para siya nakatagilid. Tagilid lang yung pinakapwesto ng babae. Ayan. So, ayun o mga kabangon, pagmasdan niyo lang po yung ginagawa ko. Gayahin niyo lang po, yan. Gagawa ka lang ng money. Parang ganyan. So, ayan mga kabangon, magguhit ka lang ng pinaka-dark na blue, tapos ikukuskus mo siya papasok nung drawing mo dun sa yan. Nakikita niyo naman, papasok para maganda siya tingnan. Light lang yung...
So, ayun na mga kabangon, medyo malapit na po natin matapos yung nirequest niya. Ay! <laughs> Konting tiis na lang, malapit na, medyo mangalay na. Ayusin muna natin yung katawan natin, ganon-ganon. <laughs> Konting paalala lang po ako sa inyo, pag kayo po ay gagawa ng poster, kailangan po pag kayo nagakulay, isang guhit lang po, hindi yung, di ba gakulay po kayo, may paganon, may paganon, may paganon, may paganon. Isang guhit lang po, isang line lang siya. Tapos, pag gagamit kayo ng mga Crayola na ilalagay nyo pang kulay, hindi masyado siyang dark, hindi kayo dapat gagamit ng pinaka, yung mga itim, lahat iitiman nyo, bawat gilid, hindi po. Mas maganda yung ganto. Yung light lang siya. Yung pagka nakita siya ng tao, wow, ang ganda no, nakakakit. Yung nakakakit ba siya sa mata? Gets nyo po, ganun. At so, ayun mga kabangon, isa pa din po itong paalala. Pag kayo po magkulay, tapos medyo madark po yung inyong katulad nito, medyo mapula, pupunasan nyo palagi po yung ganto nyo at yung ganto. Kasi pag nahawak kayo ng pangkulay, nagaganto, yan, nagadikit yan. Kaya magadumihin yung ano nyo. Kailangan kasi maging malinis. So, ayun na mga kabangon, hanggang dito na po tong video na to. Sana po natuwa kayo at pakisubscribe na rin po ako. At sana po hindi po kayo magsawang sumuporta sa akin. Maraming salamat po. Ingat po kayo. Pakisubscribe po. So, ayun na mga kabangon. Finally, natapos na natin ang 5 hours kong ginawa. So, ate, sana nagustuhan mo yung naisip ko na poster na nirequest mo. Ito yan, yung nirequest niya. Sana te nagustuhan mo. <laughs> So, ayan po. Sana magawa mo to sa project mo. O kaya project mo man. Good luck! Sana maging maganda yung iyong kalalabasan na grade. At sa mga gusto pa pong mag-request, mag-comment lang po kayo ng mga gusto niyo i-request. Gagawin ko po ang lahat para po magawa yung mga request niyo, ano man. Basta mag-comment lang kayo at paki-subscribe na rin po mga kabangon. So, hanggang din lang po yung video na to. Maraming salamat po sa mga nakapag-subscribe at sa mga hindi pa po, please subscribe po. Bye-bye! Lapit na! <laughs> Galit yung manok sa akin. Nakakatawa. Ay, tapos na rin. So, ito.